Hello guys! Today, mag-unbox tayo. Tignan nga natin kung ano ang laman nito. Pagkalaki-laki. Ayan. Buksan natin. Oh, this is a mattress topper. You will see na talaga, oh, maganda siya. Kasi binili ko lang siya online. Tignan natin kung talagang ganun kaganda. Ayan siya. Mattress, naka ano siya, naka vacuum. So, buksan natin. Buksan natin siya. Ayan. Buksan natin. Kasi ang ganda-ganda nung nasa picture, oh. Parang ano, ganyan ang nasa picture. Ito yung ilalagay mo sa ibabaw ng mattress. Mattress topper. Ito siya, naka-vacuum. Bubuksan natin siya. And then, bubuka. Ayan guys, lagyan muna natin yung address ng bago natin itapon. Ayan. Come Kylie, look at this. It will pop. Like magic. Come on. Come on, look at this. Buksan natin. Can I have some scissor please there? Ayan. Buksan natin. Magmamagic ito, Kylie. Tignan natin bakit ang liit-liit eh. Ang nasa picture eh, parang ang kapal-kapal. Oh, look at that.
Wow, it's inflated.
Yeah. Look. Oh. Really just like this. Akala mo naman kakapal-kapal ng nasa picture. I bought this 27 pounds. It's like in peso is it's like 1,003. Oh, ang nipis. Talagang yung topper lang. Ang ganda kasi nung nasa picture. Akala ko. Yan, tignan nyo. Yan yung ang nasa picture. Yan ang nasa picture.